Majority sa mga successful na tao ay sinusunod ang 4 AM rule kasi mas marami kang magagawa. Kung nag-aaral ka pa lang ay sabi ng mga estudyante ay sa 4 AM ay fresh pa ang utak mo. Madali lang magmemorya ng mga lessons. Anong magagawa ng paggising ng tanghali na? Wala, wala, wala. Sikapin mong gumising ng 4 AM bago sumikat ang araw, siguradong ang resulta ay para sa iyo. Mas marami kang magagawa sa paggising sa umaga. Pwede kang magluto ng masarap na breakfast, makakapasok ka ng maaga sa trabaho o eskwelahan. Gumising ka ng maaga mga bandang alas 4 ng madaling araw. Lahat tayo ay pantay-pantay, mayaman man o mahirap, lahat tayo ay nabigyan ng 24 na oras sa mundo, gamitin mo ito para sa mabuting bagay. Ang katotohanan ay meron kang 24 na oras pero hindi mo ginagamit sa tama. Bakit ka gigising ng 4 AM? Kasi busy ka matulog. Tandaan mo, huwag kang matutulog pag napapagod ka, matulog kapag natapos ka na sa lahat ng ginagawa mo. Sa totoo lang marami kang oras pero yung oras mo hindi mo ginagamit sa tama. Halos lahat ng mga successful na tao ay gumigising ng maaga, kaya ano pa ang hinihintay nyo, gumising kayo ng maaga. Kaya gumising ng maaga para magawa mo lahat ng mga dapat mong gawin, huwag tatamad-tamad. Maraming salamat.